Hi guys, welcome to my vlog. For today's video guys, tudloan ta mo guys, kita mga bago pa tang mga content creator as or bago pa ta nag nag-vlog, baguhay pa lang ta, tabangan natong usag-usa, uh, tulungan natin isa't isa na makaangat ng five thousand or ten thousand para matulungan natin yung iba na bago pa lang ng content creator or ano bang tawag sa yan sa makapag-reels. Kaya tulungan natin isa, isa't isa guys, dahil baguhan pang tayo like me, bago pa lang ako dito sa Facebook, bago lang ako nagba-vlog, konti pa lang followers ko, kaya kailangan natin tulungan ng isa't isa para para maka ma, kung ano tayo guys, marating natin yung ten thousand followers at monet, para ma-monetize tayo ni Meta agad. Kaya tayong mga baguhan lang, tulungan natin ang isa't isa para para magawa natin yung sahod na makaka, makakuha na tayo ng sahod kay galing sa kay Facebook. Kapag nagtulungan tayo guys, sigurado tulong-tulong tayo para hmm, para maabot natin yung pangarap natin sa buhay. Just like me, maraming pangarap. Hindi lang yon. O, uh, thank you so much for watching. Kung nagustuhan ang video, please like and share para maka, mm, malaman din ng iba na magtulungan tayo. Okay? God bless you guys.